Pag puro lechon paksiw, ganito naman yung gawin mo sa lechon manok kasi nakakaumay na yung paksiw, paksiw na lang lagi. So simple lang itong recipe ko na ito pero napakasarap. Panoorin mo kung paano ko niluto. So ang una kong ginawa, naglagay muna ako ng konting butter sa ating kasirola. Ayan, hanggang sa matunaw yung ating kasirola. Ay, hindi pala yung ating butter. By the way, nandito pala ako sa Middle East, nagtatrabaho bilang isang barista. Ikaw, pwedeng malaman kung saan nakarating yung aking video para may shoutout naman kita sa susunod kong pagbablog. Ayan. So, antayin muna natin matunaw yung ating butter and then maglalagay na tayo ng uh, konting uh, flour lang mga chuki. So, any flour, basta maglagay kayo ng dalawang tablespoon lang ng flour. Katulad nito, oh, dalawang tablespoon. Pagkatapos mga chuki is halo-haluin na lang natin. Ayan. So ibahin mo naman yung recipe mo sa lechon manok. Huwag naman lagi na lang lechon paksiw paksiw. Nakakaumay na yung lechon paksiw. So subukan mo tong recipe ko. Ayan. So kung nagustuhan mo mamaya, please don't forget to like, comment, and mag-share ka naman sa aking video. So ayan, million thanks sa iyong pag-share mamaya ng aking recipe. Okay, so pag ganito na yung ating mixture, ayan, mixture na yung butter at saka yung ating flour, maglalagay na ngayon tayo ng gatas. Gatas lang yung gagamitin natin, yung fresh milk yung aking gagamitin. Then maglalagay tayo ng konting paminta lang mga chuki, and then syempre konting asin para talagang may lasa. Pagkatapos niyan, haluin lang muna natin siya ng haluin mga chuki hanggang sa mahalo lang <laughs> talaga siya, di ba? So ganito lang kasimple yung ating recipe for today's video. So antayin natin kumulo ng konti. So ito na nga mga chuki, bumubulwak na yung ating uh, gatas. So huwag niyong iwanan po ha pagka gusto niyong painitin yung gatas kasi baka mamaya pag iniwan ninyo at bumalik kayo, baka bumulwak na yan, lumabas na sa inyong kasirola ang ating mga gatas. Okay? So sa puntong ito mga chuki, pag ganito na ang ating krema, yan, maglalagay na tayo ng ating mga vegetable, yung carrots at saka yung yellow bell pepper. So pwede kayo maglagay ng ibang gulay, kung ano yung paborito ninyong gulay mga chuki, or kung ano lang yung available sa inyong ref, ayan, lalagay lang ninyo. So ito nga mga chuki, nilagay ko na yung ating vegetable at ako'y titikman naman natin yung ating uh, sauce kung ano ng lasa. Ayan, so titikman ko siya. Ayan, sa aking panglasa mga chuki, medyo nakot ni anak ko sa asin niya. So mag-add lang ako ng konting asin. Ayan. Pagkatapos mga chuki, eh, haluin lang muna natin siyang haluin konti. Ayan. And then, uh, isusunod na natin yung ating lechon manok. So ito na nga chuki, meron ako ditong eight hundred grams na roasted chicken mga chuki. So hindi ko kinain yan dahil gusto ko talagang ibahin yung kanyang recipe mga chuki ng uh, creamy cheese lechon manok mga chuki na hindi nyo pa natitikman dahil ang alam ko natikman lang ninyo ay lechon paksiw mga chuki.
So ito na nga Chuki, haluin lang muna natin siya. Yan, ilulubog natin sa ating krema and then takpan natin ng tatlong minuto, saka natin balik. At ito na nga Chuki, after three minutes, ayan, medyo kumulo na yung ating uh, lechon pa, hindi pala paksiw, lechon creamy creamy mga Chuki, ayan. And then sa puntong ito mga Chuki, ayan, ay maglalagay ako maya-maya konti ng uh, grated cheese mga Chuki, pero pasensya na kayo dahil hindi ko pala na-click, so hindi na i-record yung pagbudbud ko ng cheese mga Chuki. So ayan. So pag ganito na yung ating, uh, ayan, kalang sarap na mga Chuki, o oh, ayan. So ayan mga Chuki, so ito na nga yung sinasabi ko sa inyong cheese, ayan, haluin na lang natin mga Chuki. Hindi ko na talaga nakunan ng video. So sa puntong ito mga Chuki, nasad talaga ako kasi sabi ko, yung pa naman yung gusto kong ipakita sa inyo ang aking paglalagay ng cheese. Pero ganun talaga ang buhay. Minsan gustuhin mo man, kung hindi talaga pa pwede ay hindi talaga. So ayan mga Chuki. So ito na nga mga Chuki, ang sarap at ang bango na ng kanyang amoy mga Chuki. Ayan. So maya-maya takpan ko lang siya ng konti ng mga dalawang minuto. And after two minutes mga Chuki, ayan, bubuksan ko na talaga siya. Ayan, mga dalawang minuto lang para hindi talaga siya masunog yung ating krema mga Chuki. Ayan. So pag ganito na yung grabe kalapot yung ating recipe for today's video, dapat nakapagsayang na mga Chuki ha, dahil perfect ito sa ating white rice mga Chuki. Ayan. So kung ganito ba naman ang uh, ihain sa'yo, kakain ka ba o hindi? Please comment on my comment section. Please, thank you. At finally mga Chuki, ayan, kakain na nga tayo. Naglagay, nilagay ko na sa ating uh, magandang lagayan. Siyempre yung ating ulam, ayan. Itbubuhos ko na yung kanyang sarsa. Grabe, ang bango, ang sarap, ang lapot ng kanyang sauce mga Chuki, ayan. O yan, maubos na naman yung ating kanin. And then budburan ko lang talaga siya ng mga dahon-dahon ng sibuyas. Nasa inyo na kung anong klaseng damo ang ibudbud ninyo mga Chuki. And eto na nga mga Chuki, tingnan mo naman yan, oh, ang sarsa. Titikman ko na yung kanyang breast chicken. Oh, ang lambot mga Chuki, oh. Tingnan mo, oh, super creamy, oh. Ayan, oh. Oh, tingnan mo yan mga Chuki, oh, yan. Aayaw ka ba pag ganyan ang luto? Hmm. Ang, ang sarap mga Chuki. Tapos tikman naman natin ng may kanin. So, yung kanin ko mga Chuki ay um, lamig na to, like, uh, bahaw na kanin. So, ito na nga mga Chuki, oh. Titikman ko na siya, okay? So, ayan mga Chuki, maraming maraming salamat sa iyong pagdalaw sa aking channel. And please don't forget to like, comment, and share to your loved ones. Thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Bye-bye.